Grabe na talagang panahon ngayon. Ang mamahal ng gulay. Napakunot noo ako. Tignan mo naman, 10 piso, 20, 20, 15, 10. O, tignan mo. Ito, 35 lang yung bangus. Pambihirang paksiw yan, oo. Ay! Nako, ang mamahal na ng bilihin.
Wala kaming pakialam!
Ay, tay ngaruden di paksiw ta. Nikkakon ti kapas-kapas na, tapno naimas. Baka ibagayo manen, tinakaw ko manen ita nga kapas-kapas, ah. Dinawat ko ita di puon. Puon ti makinpuon. Gadon eh. Luto na, pwede na yan.